Ang Aklat ng Deuteronomio, Kabanata Ikadalawamput isa. Kapag naroon na kayo sa lupaing ibibigay sa inyo ng Diyos ninyo si Yahweh, at may nakita kayong bangkay sa parang, at hindi ninyo alam kung sino ang pumatay, ipagbigay alam ninyo iyon sa matatandang pinuno at mga hukom upang sukatin nila ang distansya ng mga lungsod sa lugar na pinangyarihan ng krimen. Pagkatapos, ang pinuno ng pinakamalapit na lungsod ay kukuha ng isang dumalagang baka na hindi pa napapagtrabaho. Dadalhin nila ito sa isang batis na may umaagos na tubig, sa isang lugar na hindi pa nabubungkal ni natatamnan. Pagdating doon, babaliin ang liig ng baka. Pagkatapos, lalapit ang mga paring Levita sapagkat sila ang pinili ni Yahweh upang maglingkod sa Kanya at upang magbigay ng basbas sa pamamagitan ng Kanyang pangalan. Sila ay magpapasya sa bawat usapin. Ang mga pinuno ng lungsod na malapit sa pinangyarihan ng krimen ay maghuhugas ng kanilang mga kamay sa ibabaw ng dumalagang baka. Sasabihin nila, hindi kami ang pumatay, hindi rin namin alam kung sino ang gumawa nito. Patawarin mo po, Yahweh, ang iyong bayang Israel na iyong iniligtas. Huwag mo po kaming panagutin sa pagkamatay ng taong ito. Hindi kayo mananagot sa mga ganitong pangyayari kung gagawin ninyo ang naaayon sa kagustuhan ni Yahweh. Kung pagtagumpayin kayo ng Diyos ninyo si Yahweh sa pakikipagdigma sa inyong mga kaaway, at sila'y mabihag ninyo. At kung sakaling may makita kayong magandang babae mula sa mga bihag at nais ninyo itong maging asawa, dalhin ninyo siya sa inyong bahay. Ipaahit ninyo ang kaniyang buhok, ipaputol ang mga kuko, at pagbihisin. Mananatili siya sa inyong bahay sa loob ng isang buwan upang ipagluksa ang kaniyang mga magulang. Pagkatapos, maaari na siyang pakasalan at sipingan. Subalit kung ang lalaki hindi na nasisiyahan sa kanya, dapat na niya itong palayain. Hindi siya maaring ipagbili at gawing alipin sapagkat nadungisan na ang kanyang puri.
Kung ang isang lalaki ay may dalawang asawa at mas mahal niya ngunit kapwa may anak at ang panganay niyang lalaki ay ipinanganak doon sa hindi niya gaanong mahal, huwag aalisin sa kanya ang karapatan bilang panganay upang ilipat sa anak ng asawa ng kanyang minamahal. Ang kikilalaning panganay ay ang una niyang anak at dito ibibigay ang dalawang bahagi ng kanyang ari-arian kahit siya ay anak ng hindi gaanong mahal. Kung matigas ang ulo at suwail ang isang anak at ayaw makinig sa kanyang mga magulang sa kabila ng kanilang pagdisiplina, siya ay dadalhin ng kanyang mga magulang sa pintuang bayan at ihaharap sa pinuno ng bayan. Ang sasabihin nila, matigas ang ulo at suwail ang anak naming ito at ayaw makinig sa amin. Siya ay lasenggo at nilulustay ang aming kayamanan. Pagkatapos, babatuhin siya ng taong bayan hanggang mamatay. Ganyan ang inyong gagawin sa masasamang tulad niya. Mapapabalita ito sa buong Israel at matatakot silang tumulad doon. Kapag ibinitin ninyo sa punong kahoy ang bangkay ng isang taong pinatay bilang parusa sa nagawang kasalanan, hindi dapat abutan ng gabi ang bangkay na iyon sa ganoong kalagayan. Kailangan siyang ilibing sa araw ding iyon, sapagkat ang ibinitin sa punong kahoy ay isinumpa ng Diyos. Kapag hindi ninyo inilibing agad, madadamay sa sumpa ang lupaing ibinigay sa inyo ng Diyos ninyong si Yahweh. Kabanata Ikadalawamput dalawa. Kapag nakita ninyong nakawala ang baka o tupa ng inyong kapwa Israelita, huwag ninyo itong pababayaan. Hulihin ninyo at dalhin sa may-ari. Kung malayo ang tirahan ng may-ari o kung hindi ninyo alam kung kanino, iuwi muna ninyo ito at hintayin hanapin ng may-ari saka ninyo ibigay. Ganyan din ang gagawin ninyo sa asno, damit o anumang bagay na inyong napulot na maaaring naiwan ng isang Israelita, ibalik ninyo sa may-ari. Kapag nakita ninyong nabuwal ang baka o asno ng inyong kapwa, tulungan ninyong ibangon iyon. Ang mga babae ay huwag magsusuot ng kasuotang panlalaki o ang mga lalaki ng kasuotang pambabae. Sino mang gumawa nito ay kasuklam-suklam kay Yahweh na inyong Diyos. Kung may makita kayong pugad ng ibon sa lupa o sa punong kahoy na may inakay o kaya'y may nilililimang itlog, Huwag ninyong huhulihin ang inahin. Maaari ninyong kunin ang inakay o ang itlog, ngunit pakawalan ninyo ang inahin upang mamuhay kayo ng mahaba at masagana. Lagyan ninyo ng harang ang bubong ng bahay na gagawin ninyo upang hindi kayo managot sakaling may mahulog mula roon. Huwag ninyong tatamnan ng magkaibang binhi ang inyong ubasan. Kapag ginawa ninyo iyon, ang bunga ng ibang binhi ng inyong ubas ay dapat dalhin lahat sa santuario. Huwag ninyong pagsasamahin sa iisang araro ang baka at ang asno. Huwag kayong magsusuot ng damit na yari sa pinagsanib na lana at lino. Lagyan ninyo ng palawit ang apat na sulok ng inyong balabal. Kung pinakasalan ng isang lalaki ang isang babae, at pagkatapos magtalik ay inayawan niya ang babae, at pinagbintangang hindi na ito berhen nang pakasalan niya, dudulog sa matatandang pinuno ng bayan ang mga magulang ng babae, dala ang katibayan ng pagkaberhen ng kanilang anak nang ito'y mag-asawa. Ganito ang sasabihin ng ama, ipinakasal ko sa lalaking ito ang anak kong babae, ngunit ngayoy ayaw na ng lalaking ito. Sinira niya ang puri ng aking anak at ipinamalita niyang hindi na ito berhen nang pakasalan niya. Subalit narito po ang katunayan ng kanyang pagkaberhen. At ilalagay nila sa harapan ng matatandang pinuno ang damit na may bahid ng dugo ng babae. Pagkatapos nito, huhulihin ng mga pinuno ng bayan ang lalaki at kanilang hahagupitin. Bukod doon, siya'y pagmumultahin ng sandaang pirasong pilak at ito'y ibibigay sa ama ng babae dahil sa ginawa niyang paninirang puri sa isang babaeng Israelita. Sila'y mananatiling mag-asawa at ang babae hindi maaaring palayasin at hiwalayan ng lalaki habang siya ay nabubuhay. Ngunit kung totoo ang bintang at walang makitang katunayan ng pagiging berhen, ilalabas ang babae sa may pintuan ng bahay ng kanyang ama. Babatuhin siya roon ng mga kalalakihan ng lungsod hanggang sa mamatay sapagkat gumawa siya ng malaking kasalanan sa bahay mismo ng kanyang ama, at ito'y kasuklam-suklam na gawain sa Israel.
Sa ganyang paraan ninyo aalisin ang ganitong uri ng kasamaan sa inyong sambayanan. Kapag ang isang lalaki nahuling kasiping ang asawa ng iba, pareho silang dapat patayin. Sa ganyang paraan ninyo aalisin ang ganitong uri ng kasamaan sa Israel. Kapag ang isang lalaki ay nahuling nakikipagtalik sa isang dalagang nakatakda ng ikasal at hindi naman ito humihingi ng saklolo, gayong sila'y nasa loob ng bayan. Dapat ninyo silang ilabas ng bayan at batuhin hanggang mamatay, sapagkat hindi humingi ng saklolo ang babae at ang lalaki naman ay lumapastangan ng isang babaeng malapit ng ikasal. Sa ganitong paraan ninyo aalisin ang ganitong uri ng kasamaan sa inyong sambayanan. Kapag ang isang dalagang nakatakda ng ikasal ay ginahasa sa labas ng lungsod, ang lalaki lamang ang dapat patayin. Hindi paparusahan ang babae sapagkat wala siyang kasalanan. Ang lalaki lamang ang may kasalanan sapagkat katumbas na rin nito ang pagsalakay at pagpatay ng kapwa-tao. Ang babae ay ginahasa sa isang lugar na walang katao-tao at walang makakarinig, humingi man ito ng saklolo. Kapag ang isang dalagang hindi pa nakatakdang ikasal ay ginahasa ng isang lalaki at nahuli ang lalaking iyon, bibigyan niya ng limampung pirasong pilak ang ama ng babae at pakakasalan niya ang babae dahil sinira niya ang puri nito. Hindi maaaring palayasin at hiwalayan ng lalaki ang babae. Hindi dapat pakasalan ng anak ang ibang asawa ng kanyang ama. Hindi niya dapat ilagay sa kahihiyan ang kanyang sariling ama.